Here we go. La la la. La la la. La la la.
Pasok tayo ng Hirabari, guys. Dito ang parking.
Salamat sa aking
Parking tayo dito. Pero 7:30 pa ang enter dito. Huwag mag-aga masyado kasi. Aywan ko lang sa ano kasi Friday ngayon eh.
7:30 ang enter.
7:30 ang pasukan ng Oo. Ano man siguro siya itong ka-istorya kanina? <laughs> Ah, dili ba?
Dili. Dadto ra isa sa kuan.
Wala, dito man siguro sa loob. Ay, gato. Ah, dito sa baba. Uy, sige lang, mama na siya.
Di na sa baba.
So, maaga tayo dito para hanap tayo ng parking. Ay, dito tayo sa malapit sa school, ay sa exam.
Mag-e-exam tayo. <laughs>
Mag-i-exam ang genius. <laughs>
Genius pa ba to? O ano na to?
The genius.
Nakalawang na ba? For how many years na wala na tayong mga... <laughs> Let's try!
Try and try.
Try until you succeed.
Yan yung Hirabari. Sa Hirabari.
Ah, napakagaling na nitong. Sana all may license na. Talaga. Sana all, sana all. <laughs> Wait lang kayo, Dudong. Yan. Ah, sana all talaga. Pak. Oh, wina one hand lang. Oh. <laughs> Oh, Diyos ko Lord, kinakabahan ako mga 20. 20 ka ba lang? Nung driving test, mga 90 yun eh. <laughs>
Ayun, let's go. Ah, sige, dyan.
Ay, Diyos ko Lord. Ay, Jesus me.
Ito na yung ano.
Lord, help me. Ito ang sagot.
Labas na tayo. Ayun. Yan na nga dito ang entrance.
Let's do it.
Yung estudyante natin. Ah, siya to, siya to. <laughs> Sa mas. Ah, hi. Tumata. Ah, narit. Hi, wakarimashita.
Ano?
Kailangan pala ipasok ang ticket dito. Para 500 per day lang.
Ay, dito. Dito pala. Ito pala yung bayad. <laughs>
Okay, akyat tayo.
Thank you, thank you.
Dito yung ano sa Hirabari.
Guys, this is it. Kabayong pansit.
Pansit.
<laughs> Ay, kabado na benta.
Friday ngayon, so every Friday lang yung Tagalog daw na test. Pero other days, mga English, mga ibang lingwahe.
License renewal application for
Ito yung information.
dito yata.